Boxing fans, buckle up! Nandito kami para i-dissect ang dream matchup sa pagitan ng maalamat na Manny Pacman, Pacquiao at ng rising star na si Mario El Azteca, Barrios. Maaari bang diin ng batikang veterano ang Batang Leon, o babangon si Barrios sa okasyon at gagawa ng kasaysayan? Sumisid tayo sa breakdown. Magsimula tayo sa mga pangunahing kaalaman. Si Manny Pacquiao, isang 8th Division World Champion, ay isang buhay na alamat sa boxing. Kilala sa kanyang nakakabulag na bilis, walang humpay na mga kombinasyon, at hindi sumusukong puso. Si Pacquiao ay isang tunay na icon. Sa kabilang banda, si Mario Barrios, ang dating WBA Super Lightweight Champion, ay mas matangkad, mas bata, at nagtataglay ng knockout power. Ito ang klasikong pagtutugma ng karanasan laban sa kabataan. Ang lakas ni Pacquiao ay maalamat, bilis, footwork, at ang kakayahang maghagis ng suntok sa mga bungkos. Sa edad na 45, maaaring magtanong ang ilan kung mayroon pa siyang tangke ng gasolina para sa isang nakakapagod na laban. Ngunit kung mayroong isang bagay na napatunayan ni Pacquiao sa oras at oras muli, hindi mo siya dapat ibilang. Si Barrios ay hindi rin slouch. Sa Lima 2010, mayroon siyang makabuluhang taas at abot na kalamangan kaysa kay Pacquiao. Ang kanyang mga shot sa katawan ay nakakasira, at ang kanyang jab ay maaaring panatilihin ang mga kalaban. Ilagay sa pinakahuling pagsubok. Ngayon, hatiin natin ang mga estratehiya para sa parehong manlalaban, para kay Pacquiao. Gumamit ng mga anggulo. Ang kakayahan ni Pacquiao na pumasok at lumabas mula sa hindi inaasahang mga anggulo ang magiging susi. Trabaho ang katawan ng maaga. Pabagalin si Barrios at gawin siyang mag-isip ng dalawang beses tungkol sa pagdiin pasulong. Panatilihin ang isang mataas na rate ng trabaho. Panatilihing hindi komportable si Barrios sa pamamagitan ng paghagis ng maraming suntok. Para kay Barrios, itatag ang jab. Gamitin ang kanyang abot upang panatilihing malayo si Pacquiao. Target ang katawan. Isuot ang mga paa ni Pacquiao para mabawasan ang kanyang mobility. Lumaban ng matalino. Iwasang madala sa ligaw na palitan kung saan si Pacquiao ay umuunlad. Ang isa sa mga pinakamalaking salik ay kung gaano kahusay na makakaangkop si Barrios sa bilis ni Pacquiao. At para kay Pacquiao, ito ay tungkol sa paghawak sa laki at kapangyarihan ni Barrios nang hindi nagsasagawa ng mga hindi kinakailangang panganib. Ang mga pusta ay hindi maaaring mas mataas. Para kay Pacquiao, ang laban na ito ay tungkol sa pagpapatibay pa ng kanyang legacy. Para kay Barrios, ito ang pagkakataon na patunayan na kabilang siya sa entablado ng mundo.
Sino ang sasabak sa okasyon? Ngayon na ang iyong turn. Sino sa tingin mo ang kukuha ng epic battle na ito? Magtatagumpay ba ang karanasan at kasanayan ni Pacquiao? O ang kabataan at kapangyarihan ni Barrios ay haantong sa isang upset? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para sa higit pang mga breakdown at update sa laban. Salamat sa panonood, at magkita-kita tayo pagkatapos ng final bell.